I-reveal na natin. Ano kaya ito? Oh my God. Ang ganda, ganda rin. Natatouch naman ako sa aking mga ano, mga aking mga friendship. From Bintag TV, thank you so much. So nice. Ang ganda-ganda. Tinanggal niya <laughs> din yung price. Ayun yung masay ko. Pero anyway, ang gaganda ng mabigay niyong regalo. I love it. Gusto ko tong dalawa. Alvin in this one. Lahat naman maganda. Ayan. Tapos, ito naman, galing sa aking mabait na boss, Boss Richard. O, di ba, Pak? Napakasosyal. Plus, mayroon pang isa dito, kaya lang hindi ko siya pwedeng ipakita kasi bawal. <clears throat> Siya lang, di ba? Wow. Napakasyala naman ito. Syala naman siya, oh. Thank you, Boss Richard. Thank you so much. Ayan na, mga regalo nila yan sa akin. At take note guys ha. Ilalagay ko muna siya dito. Again, thank you, Boss Richard. Thank you for this gift na binigay mo. At syempre, nawala na sa lagayan, sa paper bag. Thank you so much, Angelina Jones. Yung kumanta ng Miss Flawless. Binigyan niya ako kasi dumating siya sa birthday ko. Di ba <clears throat> ang aking friend na mabait na artista, Angelina Jones, thank you so much for this gift. This is perfume. Thank you so much. Regalo mo to sa birthday ko. Thank you. Ang dami nito. So, matagal ko itong gagamitin. Ito naman, hindi ko alam kung kanino to. Ay, ito munang isa. Ito naman, galing kay Kuya Van TV. Nawala na sa lagayan. Kuya Van TV. Unboxing natin. Thank you so much, Kuya Van TV. Wow! I love it.
Shala, gusto ko siya. Ang ganda, no? Ang ganda, Kuya Van TV. Thank you so much. Mahal ata ito. Dollar pang nakalagay. Ganda. Thank you so much, Kuya Van TV. Thank you so much. Si Kuya Van TV sa team ko yan dito sa Diwata Vloggers. At lagi ko siyang kasama sa mga event. Thank you so much, Kuya Van TV. Ganda. Ito naman, kanino to? Kung hindi ako nagkakamali, kay ano to? Kay RTV. Kay RTV. RTV naman to. RTV ba to? Basta kung sa'yo man to Art or kung kanino man to, maraming salamat. Ito naman ay kulay black naman siya. Oh, short naman siya. Oh my God, I love it. I love it. Thank you, Art. Ganito lang kasi mga gusto kong short. Ayoko ng malalaki. Para fitted lang siya. Thank you so much, Art. Mga regalo to sa akin ng birthday ko, guys. Ha. Pinifix ko lang. Kasi ngayon ko lang siya bubuksan. Kasi ngayon ko lang siya nakita. Dahil busy ako kahapon. At mayroon pa. Ayan. I love it. Di ba mga ganito na ako? Pang bahay. Pang ano ko na dito, pang suot-suot. So, ayan na. Pag nakita ko tong suot nyo, ay suot ko. Thank you so much, RTV. Ay, mayroon pa siya, dami. Ang dami. Ayan po. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Art. Maraming salamat, RTV. At guys, bukod doon, ang dami-dami nagbigay sa akin ng mga cake. Yung ibang mga binigay sa akin, pinamigay ko na kahapon yung cake kasi baka mapanis kasi hindi ko naman kayang ubusin lahat. Ang ginawa ko, nilatag ko doon sa, binigay ko doon sa mga tao kahapon. Pero mayroon akong isang tinira dito. Nagbigay sa akin si Fatima, si Art, nagbigay din ng cake. Kasi ang dami nagbigay, hindi ko na kayo isa-isahin kasi sobrang busy ko, nakalimutan ko na kung sino kayong lahat. Pero thank you so much doon sa mga nagbigay ng cake. Ang dami-dami. So hindi pa tapos, ang dami ko pang regalo.
Ito naman, may nakasulat. Happy birthday, Diwata. God bless from Madam Aura. Oh my God, galing naman to kay Madam Aura, ang ating masugid na taga-supporters. I'm so excited, Madam Aura, na makita. Oh my gulay. This is from Madam Aura. Ang gaganda naman. Ang ganda, Madam Aura. Thank you so much. Ang mahal. 2,000, 1,990. Madam Aura, I love it. Thank you so much. Ang ganda. I love you, Madam Aura. Ang gaganda ng mga gift nila sa akin. Ito naman, of course, sa aking masugid na taga-supporter, kay Jaimel Jamil Bato, Jaimel Charito or Jalin Charito, Jaimel Charita in Jalin Charita. Maraming salamat po sa iyo. This is masugid ng taga-supporters talaga at tagapagtanggol. Thank you so much, sirs. At yan, i-read, i-unboxing na po natin. Excited ako. Thank you so much, sir. Again, maraming salamat kay Jaimel Charita and Jalin Charita. Jaimel ba to o Jaimel o Jamil? So, thank you, sir. Thank you so much. I'm so excited na makita. Jaimel Charita, wow, ikaw po yan. Follow kita. Ayan, thank you so much sa'yo, sir. Ayan, ano to? Neck and back. Ay, neck and back massager. Tamang-tama kasi nga magpapamassage ako ngayon mismo. Para mawalang stress. Teka lang, baka masira. Paano ko ba ito buksan? Teka lang ha, nahirapan ako siyang buksan. Ito siya guys, ang hitsura. Ayan. Ayan siya. So, hindi ko na siya bubuksan. Pero ano siyang nakalagay? <clears throat> Ang nakalagay dito, neck and back massager. Oh. Ibig sabihin pang massage siya. Thank you so much again. Jalin Charita or Jaimel Charita. <coughs> And of course, hindi pa tayo dyan nagtatapos. Ayan, may nagbigay ng duyan kay Sir. Nakalimutan ko ng pangalan ni Sir. Team Diwata Vloggers to. Gawa niya daw to si Sir. Isa siyang government Coast Guard ata siya, ganyan. So maraming salamat sa iyo, sir. Thank you, thank you for this one. At syempre, ayan, galing naman to kay Ship Eugene. Maraming salamat, Ship Eugene. Thank you so much. Mamaya,